Inaabangan ang resulta ng isinagawang D N A testing kay Senadora Grace Poe at sa mga pinaniniwalaang kaanak niya sa Iloilo at Guimaras. Ito kasi ang pwedeng magbigay daan para sa hinahangad ng senadora na makasabak sa presidential race. Pero gaano nga ba kahirap o kakomplikado ang proseso ng D N A testing? Exclusive umaksyon si Maeanne Los Baños.
Ang pagiging natural-born Filipino, isa yan sa matinding argumentong laman ng mga disqualification case na isinampa laban kay Senator Grace Poe. Ilan sa mga solusyong ginagamit ng kampo ng senadora ay ang paggamit ng legal na aspeto gaya ng international laws at ang isa sa medikal na aspeto gaya ng pagpapa-D N A test sa mga taong posibleng kaanak niya. Ang D N A o deoxyribonucleic acid ayon sa mga eksperto ay ang siyang ginagamit na basihan na pagtunton sa ating pinanggalingan.
When we talk about D N A, ito yung talagang template ng ating pagkatao. Okay? So, kung ano yung pinasa na ating magulang, and yan ay pinapasang fifty percent from the mother, fifty percent from the father.
Kaya ang pamilya Rodriguez mula sa Guimaras sa nagpakilalang kaanak ni Senator Poe, pina-D N A test ng senadora. Sa D N A testing, hinahanap ng mga eksperto ang tinatawag na markers. Taglay nito ang D N A na mula sa ama at ina ng taong tinetest. Ito ang D N A na naipapasa ng mga magulang sa kanyang anak.
Ang ating markers kasi, pair-pair palagi yan eh. Isang bigay ng ina, isang bigay ng ama.
Ang bawat marker ay nagtataglay ng set ng mga numero na kung tawagin ay alleles. Para mag-match ang marker ng anak sa markers ng kanyang mga magulang, dapat ang isa sa alleles ng anak ay kapareho ng sa kanyang ina, habang ang isa naman ay sa kanyang ama. Pero hindi porket nag-match na ang isang marker ay tapos na ang D N A testing.
Kung full parent-child ang comparison, dapat lahat ng fifteen markers magmamatch. Because you can only have one father and one mother.
Pero sa kaso ni Senator Poe, mas mahirap daw ang D N A matching dahil patay na ang kanyang posibleng mga magulang na pinagkunan ng D N A sample.
Hindi natin may predict kung ang isang case na inexhume ay makukuha natin ng good D N A or not. Depende yun sa preservation ng D N A nila sa kanilang nicho or sa kanilang burial. The longer a person is deceased, the more chances for D N A to break down. Pero alam, na, alam naman ng tao na kahit na yung two thousand, three thousand year old mummy, nakakakuha pa rin ng D N A because well-preserved siya. Okay? Mummified eh. Okay? Tsaka, remember, yung kanyang mga conditions yung desert, very dry, kukunti ang bacterial decomposition. Eh sa atin dito, we're in a tropical environment, humid, basa palagi, at yung mga buto, nabababad kuminsan ng tubig, pagka umuulan, napapasok yung ano, yung nicho.
Bukod sa mga pinaniniwalaang magulang ni Senator Poe, kinunan na rin ng D N A sample ang nagpakilalang tiyahin niya na si Lorena Rodriguez. Sabi ni Doctor Lo, posibleng makakita ng mga parehas na marker sa isang subject at sa kanyang tiyahin. Pero hindi raw sigurado na magiging conclusive ito o tatanggapin sa korte.
This is not a direct relationship, okay? So, medyo mas mahirap ito. Ito yung tinatawag na kinship, uh, uh, testing. Hindi siya yung direct parent.
Maging ang posibleng kapatid ni Senator Poe na si Magdalena, nagpakuha na rin ng D N A sample. Pero hindi rin daw masasabi kung gaano kalaki ang pagtutugma sa D N A na makikita ng mga eksperto.
Again, the relationship is much more complicated than the direct testing ng parents. So again, what I'm saying is, kung ito ngang magulang na ito, parehong magulang mo, magkaiba ang naibigay dito sa dalawang magkapatid, what more kung isang magulang eh magkaiba pa doon sa susunod na anak?
Mabusisi at maingat na pagsasagawa ng D N A testing para masigurong eksakto ang kalalabasan nito. Kaya ayon sa mga eksperto, kung ang imamatch na sample ay mula lamang sa anak patungo sa kanyang ama o ina, dalawang linggo na ang aabutin ng proseso bago makuha ang resulta. Pero mas matagal daw ang aabutin kung galing ang sample sa mga matagal nang namatay, gaya na lamang ng mga hinukay na katawan ng di umano'y mga magulang ni Senator Poe sa Guimaras. Matagal din daw ang proseso kung hindi naman direktang magulang ang kukunan ng sample gaya ng tiyahin o mga kapatid.
Sa isang magulang naman.
Ayon kay Doctor Lo, sa kanyang karanasan sa pagtestigo sa korte, ninety-nine point nine five percent na D N A match ang tinatanggap sa korte.
Okay? Gaya ng
If lower than ninety-nine point five percent?
Ah, uh, like I said, that's not conclusive enough uh, as far as uh, the courts are concerned. They would like to see conclusive evidence.
Umaaksyon, Maeanne Los Baños, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere.